Oh, pare! Anong ginagawa mo rito?
Anong ginagawa ko ibig mo sabihin? Eh, bahay ko to. Ikaw, anong ginagawa mo rito?
Padalaw lang yung tao eh.
Boss, okay ka rin, oh. Manchichicks ka lang, misis ko pa.
Wala kasi ako makita, pare. Nakasing ganda ni Mare. <laughs>
Eh bakit ba?
Ano ka ba naman, Grace? May asawa kang tao. Asawa mo ko. Tapos nagpapadalaw ka pa sa iba? Ano na lang sasabihin ng mga anak mo? Ano na lang sasabihin ng mga magulang mo? Oh, okay lang. Na!
Sabi ko na nga ba eh, dapat si Valentino na pangasawa ng anak natin. Tingnan mo, kontentong-kontento tayo.
Pasensya ka na, dear. Palagay ko tama ka. Talagang hindi ko lang nagustuhan yung pagdalo sa'yo ng boss ko.
Ano ka ba naman, Andy? Ano ba problema mo?
Wala naman. Naisip ko lang. Palagay ko, hindi mo na ako, ano eh.
Mahal. Sus. Kaya nga ikaw pinakasalan ko eh.
Kung talagang mahal mo ako, eh bakit tumatanggap ka pa na nanliligaw sa'yo?
Eh, hindi naman lumiligaw si Valentino eh. Nakikipagkaibigan lang, tumutulong.
Kaya, yun lang ang pakay niya sa'yo.
Ano ka ba naman? Napakasuspetsyoso mong tao. Ano ba talaga problema mo?
Ano ba naman yan? Bukas na yan!
Bukas nila pag-usapan yan kung ano man ang inyong mga problema nang hindi tayo masyadong napupuyat.
Gabi na! Kung ayaw niyo matulog, magpatulog kayo! Ang ingay niyo! Nabibigay ako!
He! Mas maingay ka pa, no?
Diyos ko naman, pambihira naman buhay ito. Wala ka nang puntahan. Pag kumanan ka, eh, nightmare. Pag kumaliwa ka naman, eh, bangungot.
Mag-relax ka. Huwag ka nang mag-isip ng kung ano-ano pa. At tanggapin mo na ang katotohanan na we are meant for each other. Tutal, meron na naman tayong nakaraan at hindi mo na mababago yon. Ang akin lang ay mapagsilbihan kita, uminom ka, at ipagluluto kita ng masarap na pulutan. Pero Idol, bigyan mo naman ako ng kahit konting ngiti. Yeah. Yeah. Yeah.
Yan, okay yan. Sandali lang. Idol! Ano gusto mo sa tapa? Malasado o malutong?
Malutong. Para matagal lutuin.
Malutong na tapa, coming up! Idol! Anong gusto mo sa tapa? Binabad sa suka o binabad sa bawang?
Pareho. Binabad sa suka at bawang. Kaya lang, dikdikin mo ang bawang para matagal gawin.
Tapang binabad sa suka na may dinikdik na bawang, coming up! Idol! Relax ka lang. Matagal to.
Tagalan mo para lalong masarap, lalong masaya.
<laughs> Tapang masaya, coming up! <laughs> Eto na, ang masaya at masarap mong tapa. <laughs> Idol, ano pa ba ang gusto mo? Ha? Sabihin mo lang.
Ito ang gusto ko.
Oh! Oh!
<laughs> Ito na ang katapusan mo!
Idol, how can you do this to me?
Consumato mas!
Ah, Idol! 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 Idol!
Ikaw na nga mag-explain sa tiyong ko ng paggagawa mo para matapos na.
Eh kasi ho, nasira yung telepono namin. Eh, nagkataong may bisita pa naman kami sa bahay na mahilig magtelebabad. Eh, nakakahiya naman sa kanya, hindi niya magamit ang telepono.
Ah, telepono.
Ah, telepono? Telepono. Sandali lang. I'm coming. Up, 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 up.
Uy!
I'm ready. Lineman.
Okay ba? Ha?
O, Tita Gina, dito na yung gagawa ng telepono.
Ay, naku, salamat. Mabuti dumating kay kaagad. Ang gwapo naman nito.
Ayun.
Hello.
<laughs> Thank you. Ito ho ba yung sira? <laughs>
Ah, ito nga.
Tingnan natin.
<laughs> Pogi naman ito.
<laughs> Uy, PR. <laughs> Uso ngayon na sila telepono eh.
Oo nga eh, pero kailangan matapos mo kaagad yan ha. Alam kung bakit? Marami akong kliyente nag-aantay sa akin. Siyempre, magki-Christmas kayon. Marami akong mga orders para sa mga regalo sa mga boyfriends nila, sa mga asawa nila, sa mga on.
Ah. Mm-hmm.
Alam mo, business ko, nagbibenta ako ng mga alahas.
<laughs> Okay itong telepono niyo.
Tanggal ano?
<laughs> Oo.
Di bali na. Uy, bumili ka naman sa akin ng alahas.
Alahas?
Oo, nagbibenta ako, oh.
Ah, titinda ka alahas.
Oh, tingnan ko nga. Naku, ang tenga mo pala ng butas. Dapat lagyan ko ng butas yan.
Butas.
Sa ilong meron yan.
Sa ilong? Oh, dalawang ang butas eh.
<laughs>
<laughs> Alam mo, uso ngayon, naglalagay na hikaw lalaki.
Ah, pati ang alahas niya.
Oo, oh, tuloy mo yan, ha? Oh.
Kaya ko lang. Okay, oh. Pwede ba rito installment?
Ha? Installment? Naku, hindi ko pwede yun. Kapas ko ngayon, kailangan ko kasi. Tsaka, kung installment, di pala kita sisingilin, abangan kita. Naku, ikaw naman.
Trade-in.
Try din ng ano?
Trade-in, ang mga sirang goma, sirang ginto, ipin, oh.
Goma? Ah, ano yung goma?
Sige na, isa lang. Ha?
Masaya ka.
Dito lang, dito lang.
Hoy! Hoy!
Ito naman, hinihila nyo eh. Nakita nyo
Ligpit!
Oh, ano?
may diskarte tao eh.
<laughs>
<laughs>
Ligpit mo na kasi. Tapos na.
Yan ang telepono?
Umaandar na. Ayan, umaandar na.
Ayan. Naku, salamat.
Yan. Okay, testingin mo na. At ayusin mo namin yung mga kinalat namin dito.
Tetestingin ko, ha?
Ganyan kagaling.
Kailangan, kailangan mayari ang telepono na ito.
Magaling ah.
Hoy.
Lalakas ang benta ko nito. Hello? Hello? Baby Joe? Gina? Ha? Si Working Girls? Ano? Hindi ba ako marinig? Oh, hindi na ako marinig. Paano ito?
Excuse me. Kakalimutan ko explica kanina eh. Umaandar na yan. Pero dito ka makikinig.
Ah, dito tenga ko.
Yan, oh. Tapos, ito, iikot mo ng 3 beses. Ayan. Yan, yan.
Magaling ah.
Kasi yung may kable, nakakabit yan eh.
Magaling.
Yan, yan. Yan, oh, di ba? Oo. Diyan ka magsasalita.
Kinabit mo ang kable rito?
Kasi sira nga, ginawa ko lang ng paraan yan dahil sabi mo, para ano eh, tinitingin eh.
Akala ko ba magaling yan?
Ayan. Oo, diyan.
Dito ang tenga ko. Ang bunga ko saan?
Diyan ka magsasalita.
Dito.
Ayan.
Naku, ha?
Oo, subukan mo.